Hello guys, for today's video, no, nagpalit tayo ng ating uh, sprocket set from fourteen forty-six to fourteen forty-eight. Tetestingin natin mga idol, no, kung ano yung performance ng uh, aftermarket na fourteen forty-eight compare mo doon sa fourteen forty-six na stock. So yun lang, no, hindi na siya balance. Kumbaga low speed na siya. Pero malakas yung torque na binibigay ng ating sprocket para sa ating uh, motor, no? Mas lalo siyang lumakas yung hatak. At ito na nga, itatry na natin dito sa papuntang trabaho. So try natin kung ano yung lakas ng hatak niya, yung torque. Alam ko ang ratio nito ay uh, I think dalawang ikot sa sprocket niya or uh, two point something. Ah, ano pala, tatlong ikot, three point four. No, yung stock kasi natin is three point two. Itong uh, sprocket na fourteen forty-eight is three point four. So kumbaga tatlong ikot sa sprocket niya na front, uh, isang ikot ng isang ikot ng yung ratio niya, no? three point four is to one. So tatlong ikot ng sprocket sa front, isang ikot ng ating uh, gulong sa rear. So ito na nga, ano, mga idol, no? Papunta na tayo sa trabaho. Ito kasi medyo traffic, hindi natin matatry o hindi natin matatesting kasi medyo matao. So yun nga, wala naman tayong balak magpalit ng sprocket set natin. So pag minsan kasi yung rides namin, medyo matatarik yung mga pinupuntahan namin, no? Kaya mas kailangan natin, lalo na pag may O B R ka, kailangan mo nang malakas ang hatak. Okay rin naman yung stock, pero nabibitin pa rin kasi ako mga idol, no? So kailangan natin ng uh, dagdag uh, torque sa ating sprocket set. So yung brand nga pala na pinalit natin dito sa ating sprocket set is Motaro, no? Motaro four two eight uh, high. Dalawang klase kasi, ano, yung uh, low, yung isa, no? So, medyo manipis yung uh, pagka kadena niya. So itong uh, high, four two eight high is uh, makapal. So I think mas matibay ito kaysa dun sa stock. So depende pa rin sa brand natin, no? So yung brand kasi natin ng stock ay uh, R K, no? R K chain set, no? Mas uh, matibay siya, kaya lang nakalo siya. Unlike dito sa ating uh, fourteen forty-eight, naka four two eight high siya. So, makikita niyo yan doon sa may code, makikita niyo doon sa may kadena, no? May code yan na nakalagay, naka-engrave yan sa may kadena. So shout out, shout out mga idol, no? Papunta na tayo sa ating trabaho. Trabaho natin is from six to six P M to six A M na umaga. So ito nga pala, no, yung uh, trabaho natin, bawal yung sticker. Yung walang sticker yung motor, no, hindi nakakapasok dito. So hindi pa rin natin matatry dito kasi medyo traffic pa mga idol natin, no? Medyo traffic pa dito sa loob ng uh, C I P. So yan, chill-chill lang muna siguro tayo. Pero malakas talaga yung torque. Nararamdaman ko yung torque ng uh, fourteen forty-eight na aftermarket, no? Unlike do sa stock niya, yung stock kasi, no, meron siyang torque, meron siyang speed. So, pauna na lang muna mga idol. Kung mararamdaman mo talaga yung birada niya, no? Yung torque niya, no? Malakas yung birada niya, no? So, yung mga idol, dito lang tayo, no? Ito yung mga uh, guard natin.
Ganun, sir.